Panagutin si Pangulong Bongbong Marcos at litisin si Vice President Sara Duterte. Ito ang panawagan ng iba't ibang grupo sa ikatatlumput siyam na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Nagmarcha ang mga grupo kabilang ang Bayan, Kabataan, Movement Against Tyranny at Clergy and Citizens for Good Governance sa People Power Monument sa Quezon City para sa komemorasyon. Ang ilan sa kanila nagrorosaryo habang nagmamarcha. Binatikos ng mga nagprotesta ang estado ng bansa.
Makikita natin na sa ilalim ng Administrasyong Marcos, ang pagpapanagot ay uh, binibitin depende sa ano ang uh, political na interes ng mga nakaupo sa pwesto.
Ibang bersyon naman ito ngayon ng um, pagpapahirap sa taong bayan. So ito yung korupsyon naman ni Sara Duterte.
Matakot kayo, Sara Duterte. Matakot kayo, Rodrigo Duterte. Matakot kayo, Bongbong Marcos, sa kayang gagawin ng taong bayan.
Giniit ng ibang nakiisa ang kahalagahan ng pag-alala sa kasaysayan.
Babaguhin natin, hindi lang yung nasa tuktok eh, kung hindi yung buong sistemang umiiral.
Hindi natin makakamit ang anumang pagbabago at reforma sa ating lipunan kung hindi tayo magsasama-sama at kikilos muli uh, through people power.
Maging ang ilang miyembro ng religious groups sumama sa paggunita.
Our, the Filipino people are suffering from all kinds of uh, uh, historical uh, problems that keep repeating it themselves. No?
Ang isang estudyanteng nakiisa natuwang makasama sa protesta. Bagamat hindi kasi nagsuspende ang Ateneo de Manila University ng klase, nagsuspende naman ang kanyang propesor.
Very sly, no? Pero very evident na, yun nga, uh, yung attempts ng Marcos administration na um, ibura or i-block yung mga ganitong events.
Nag-walkout din ng ilang estudyante ng Polytechnic University of the Philippines bilang protesta sa hindi pagsuspende ng kanilang paaralan ng klase. Hindi dineklara ng Pangulo na holiday ang anibersaryo ng People Power, kundi special working day. Pinaliwanag ng Malacanang, wala sa intensyon ni Marcos na burahin ang kasaysayan.
Meron po bang pinahinto ang Pangulo na anumang activity na patungkol dito sa commemoration ng EDSA People? History is history. So hindi po kakayanin po lang ng presidente na ito ay uh, mabura sa ating history.
As of four P M, nasa sampung libong tao ang nasa pagtitipon. Noong February twenty-five, nineteen eighty-six, milyong-milyong Pilipino ang nagsama-sama sa EDSA para wakasan ang diktadorya at patalsikin ang ama ng kasalukuyang Pangulo na si Ferdinand E. Marcos. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.